Taktakin natin para walang hangin. Okay. Saka natin lalagay sa oven ng one hundred eighty. Mga twenty to twenty-five minutes. Good morning po sa lahat. At uh, oras po ngayon, alas otso kuwarenta y singko ng umaga. At papasok na tayo sa ating trabaho. Masama ang panahon, umuulan kagabi pa pag-uwi namin galing church. Uh, nakapagpahinga rin ng Sabado. Ah, okay naman na yung pahinga namin. Na naka-enjoy din naman ng konti sa sarili. At Linggo, nag-church kami kahapon. Okay naman, nakapag-church na rin kami dahil three weeks hindi kami nag-church dahil masama ang paa ng misis ko. Ayan o, sama ng panahon. Sarado buong paligid, madilim. Ang papasok na tayo sa ating trabaho, dito na ako. Ah, ayan. Malapit na talaga yung aming, ano namin. Papunta na sa winter to. Ulan sa umaga, sa hapon medyo sisikat. Sa gabi, ulan ulit. Labas na ulit yung mga pullover, mga jacket na makakapal. Araw-araw tayo ngayon magsusuot ng ano, ng makakapal na sweater or pullover at jacket. Dito na tayo sa loob. So guys, uh, dito na ako sa aking work. Natapos ko na yung paglilinis. At uh, bago tayo gumawa ng kanilang hapunan, gawa muna tayo ng chocolate cake. Chocolate cake ang kalista rito eh. Gawa raw ako kasi wala, dumating kami rito, walang amo. Yan, meron tayong isang buong chocolate Nestle dessert noir. Ibig sabihin ng noir, black. Tutunaw natin to sa ano, sa microwave at lalagyan natin ng konting mantika para hindi siya masunog. Yan. Mamaya na natin tutunawin to. I-prepare uh, ko lang para madali siyang matunaw.
Yan. Set aside natin yan mamaya. Tapos, limang itlog. Hiwalay natin yung puti sa dilaw. Ay! Tatlo. Malinis po ang kamay natin. Naghugas po muna ako bago. Apat. Lima. Hugas ulit ng kamay. Set aside ulit natin to. Ito naman, lalagyan natin ng asukal ng one twenty-five grams. one twenty-five grams ng asukal. Ayan. Itong cake na to, wala siyang harina. Set aside ulit natin siya. Lagyan natin konting oil.
At i-microwave natin ng one minute and a half. Ngayon naman, mimereng natin tong white egg. Okay na. Isama na natin ngayon yan. Pagpwesto ng lagayan kasi masikip. Yan, hinalo ko na yung itlog, tsaka chocolate, tsaka yung asukal. Yan. Tapos, ihahalo natin ngayon yung meringue na ginawa natin. Kalahati muna. Hmm? Fold lang natin ang fold. Lagyan ulit natin yung kalahati.
What you eat? Ah, madam. What you eat?
Nilagyan ko ng butter paligid. Tapos binburan ko ng harina para hindi siya dumikit.
Taktakin natin para walang hangin. Okay. Saka natin lalagay sa oven ng uh, one hundred eighty. Mga twenty to twenty-five minutes. Guys, uh, bibili na tayo ng steak kasi bago natin sunduin si Paul. Pang dinner nila. Uh, steak kasi yung giniling na uh, baka na uh, gagawin kong hamburger. Ayan, uh, sando ko bata, naulan. Ale, di mo ye! Buma! <laughs> Atab. Kaya muulan pa rin. At uh, pupunta ako ngayon sa bilihan ng cake. Nahatid ko na si Paul sa taas. Bibili tayo ng cake at uh, bacon para ilagay natin sa hamburger. Dito tayo bibili. At bibili rin tayo ng bacon. Doon sa kabila ako bibili. Sarado kasi rito eh. Alam niyo guys, meron akong hawak na isang pancart ni Amo. Pag ako namimili ng pagkain, yun ang ginagamit ko. Hawak ko na yun. Saan yun ang ginagamit ko pag ako mag-withdraw rin, pag inutusan ako mag-withdraw ng pera, kukuha ako ng pera doon. Minsan binibigyan na ako ng ibang cart naman pag ako mag-withdraw. Kaya may tiwala sila sa amin eh, ng misis ko. Kaya yung pagtitiwala na yun dapat hindi masira. Kailangan maging honest tayo sa ating mga amo para tayo tumagal sa ating trabaho. Dito tayo bibili ng cake. Yung dating binibili ko. Ngayon bibili tayo sa ano, supermarket ng ano, ng bacon. Ito yung ano, buti tumigil yung ulan. Mga patak-patak kanina. Bili tayo ng bacon. Ito, putre.
Ayan po, ito na. Mira Roel eh. Daga na restaurant. Eh? Yan, packet na kami. Ngayon lang. Ngayon lang kami uuwi. Alas, mag alas siyete na. Dapat alas sais. Bumaba na ako eh. Laging, laging sobra ng kalating oras. Isang oras. Sa ibang amo yun, di pwede. Sa ibang Pilipino yun, di pwede. Magbabayad sila. Sa akin pwede. Okay guys, bakit na kami? Dito na kami. At bubuksan ko lang ang pintuan. Umulan habang umuwi kami, pero mahina lang. Nabasa lang ng konti.
Ayan o. Bukas kasi yung bintana eh. Ayan, umulan eh. Okay guys, nandito lang ang video. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Bye bye. Good night and God bless.